Good afternoon mga ate kuya. Ngayon po ay magsi six na ng gabi, no? At pakita ko sa inyo yung uh, stage kung saan yung bulaklak ng ating uh, dragon fruit ay bubuka na o pabuka na. Mamaya bubuka na yan. In-expect ko mga seven or eight hanggang ten. Bubuka yan, pati to. Aabangan ko. At uh, kukuha na natin ng ano yan, ng pollen para pang uh, para i-apply natin sa ibang uh, variety na.
Few moments later.
Ayan, uh, kumuha ko ng paglalagyan natin. Tapos meron din akong brush. Pinatong ko muna tong camera. Hindi ko na maipo-focus kasi wala akong tagahawak. Ako lang mag-isa. Konti lang yung nakuha natin. Pero pwede na yan. Ganun lang po ang pagpo-pollinate.
Few moments later.
Ayan, uh, ngayon po ay nine forty. Unti-unti nang bumubuka yung flower ng San Ignacio. Ang ganda ng bulaklak. Itong uh, Moroccan Red. Talagang bumuka na siya, oh. Bukang-buka na. Ito yung pinollinate ko kanina. Hand pollinate. Ayan mga ate kuya, nag uh, full bloom na. Bumuka na ng tuluyan itong bulaklak ng San Ignacio. Ngayon ay uh, eleven thirty. At uh, i-pollinate din natin to. Hand pollinate. Hindi naman na kailangan pero para masigurado lang. Self-fertile din ito kagaya ng Red Moroccan. Para masigurado lang natin.
Ang ginawa ko, yung pollen nito, nilagay ko dito sa Moroccan Red. Tapos yung pollen naman nitong Moroccan Red, nilagay ko dito sa San Ignacio. Pinag-switch ko. Tingnan natin kung ano ang kalalabasan. So, ginabi na po ako, no? Para mag hand pollinate lang. Ganun po talaga, kailangan tiyaga-tiyaga. Kung gusto nating uh, matuloy sa pagiging bunga itong flower ng dragon fruit. God bless po.